Dahil nag-request po sila mga idol, yung mga anak namin ni misis ng ganitong ulam, ang adobong karne ng manok mga idol. Kasi ito po talaga yung paborito nilang lahat mga idol. At kain po tayong lahat sa hapunan. Dahil ngayong gabi mga idol ay nag-request po yung mga anak namin at siyempre nag-utos na rin po ako sa aking panganay na anak na si Ate Kikay mga idol na magbili nga ng kalahating kilong karne ng manok kasi meron pa namang taba ng baboy mga idol. Tapos yun po ang ginamit ni Mrs. pangmantika at ang sinahog niya po mga idol ay 5 pisong bawang lang po ay goods na po yun. Ganyan lang pala magluto si Mrs. ng mga adobo mga idol, pero sobrang sarap po yan. Tapos naglagay na rin po siya ng kaunting toyo lang po mga idol at tansyahan na lang po para sa lasa po mga idol. At siyempre yung pampalasa din po hindi makakalimutan yan, ang oyster sauce, kasi yan po ang nagbibigay mga idol ng sarap. Kaya ang sabi ko kay Mrs. mga idol kanina pagdating ko, siya na lang po yung magluto kasi sinabihan ko naman siya na pagod ako mga idol kasi galing sa trabaho tapos marami talaga yung ginagawa namin. At buti na lang po mga idol ang bait ni Mrs. at siya na po yung nagluto at maraming salamat sa kanya. Kasi si Mrs. mga idol pag nagluto ng adobo hindi talaga mawala sa kanya yung pamintang pino o durog. Kasi yan po yung nagbibigay bango. Alam niyo po mga idol, si Mrs. ay masarap po yan magluto. At shout out pala sa lahat ng mga misis dyan na masasarap magluto. Yan, patuloy lang para mabusog po yung mga pamilya ninyo lahat. <laughs> At habang nagsasandok ng kanin si Ate Kikay mga idol ay nakapanood na rin po si Mikmik. Siguro sa isip ni Mikmik mga idol gusto niya talaga tumulong sa kanyang ate. Pero si Mikmik mga idol ay siya din po yung kumukuha minsan ng mga plato namin. At si Ate Gwen Gwen yan, siya po yung nagsandok ng ulam mga idol namin sa aming hapunan. At sabayan niyo po kami mga idol sa hapagkainan ngayong gabi at pagsasaluhan nating lahat mga idol. Ang aming ulam na masarap mga idol. Sa totoo lang mga idol, ito talaga yung ulam na paborito nila kasi gusto talaga nila mga idol na maraming sabaw na isasabaw nila sa kanilang kanin. Yan po kasi ang hilig talaga nila mga idol na mga anak ko. Kaya pala nakapagluto tayo ng ganito mga idol ng adobo at nakakain tayo ng mga sarap kasi may biyaya naman po na dumating sa atin mga idol. Kaya sobrang blessed po natin ngayong gabing ito. At thank you Lord, ang bait mo po talaga sa amin. Kaya kain po tayo mga idol. Yan pala yung mataba na isang piraso. <laughs> At tinira na lang yan ni Missy sa akin mga idol kanina kasi ako na lang daw yung kakain. Masarap din mga idol pag kumain tayo na merong sili. Kasi ako lang din po yung kumakain ng may sili mga idol. Kumuhalos lahat sila ay hindi talaga nila gusto na maanghang. Ako lang talaga yung matapang. <laughs> Kasi kami mga idol ay masaya kami kapag ganito Na salo-salo po kaming lahat mga idol ng aking mag-ina. Minsan nga mga idol ay pinauna ko yan sila kumakain at tayo na rin po yung nahuhuli. Ganon po sila ka-espesyal sa akin mga idol, ang aking mag-ina. <laughs> Maraming salamat po sa panonood. Ingat po at God bless po.